Uh, napanood ko lang ngayon habang nagbabrowse ako mga kapatid na yung P N P yata kakasuhan nila yung vlogger na nagkakalat daw na ire-raid yung bahay ni P R R D. Vlogger ang kakasuhan. O vlogger. Tataka naman ako kung bakit. E samantalang nakita ko yung interview kay Polong, Congressman Polong. Sa, uh, nasa Netherlands siya, sabi niya lang. Eh, di i-raid nila. Hmm. Di i-raid nila. Sabi niya lang. Hmm. Naiinis ba kayo dahil may impormasyon na gano'n na nakalabas tapos yung taong bayan pinrotektahan yung bahay ni P R R D? Tapos hinahanap mo kung sinong vlogger yung nagkalat nun. Alam nyo, napaka-useless na mga hinahanap nyo, no? Dapat ang hinahanap nyo, sa akin lang naman to, drug lord, yung mga bangag na kriminal, kidnapper, diba? Dapat yan ang hinahanap nyo. Terrorists, mga human traffickers na totoo ha, yung totoo. Kasi meron akong alam na narinig ko sa balita, mga politiko na ano, involved sa human trafficking. May kaso pa. Ano ba nangyari dun? Ibig ko sabihin, dapat yung mga kriminal yung mga hinahanap niyo. Smuggler. Smuggler. Dapat nakikipagtulungan kayo sa Amerika sa kaso ni Tantoco ba yun? Yung namatay na tagapagmana ng Rustans, di umano. Di ba nabalita yan? Eh, sinabi nga ni V P Sara eh. V P Sara nagsabi. Yung namatay na yan. O, dapat siya ng tinatrabaho nyo. Tatrabahuin nyo, vlogger. Bakit? Dahil naunahan kayo na nakapaghanda yung mga tao, nagpunta yung M N L F dun sa bahay nila P R R D. Alam niyo, si P R R D, sinasabi niya nga, kung C I A papatayin ako, eh, so be it. Inuunahan mo eh, para hindi matuloy. Para exposed. Ayaw niyo bang exposed kayo sa... <laughs> Ba naman to sila Marbil? Ikaw talaga, sir? Di sila adik.